So ayun na nga mga kabangis at natapos ng ating taping. So gabi na po, madaling araw na yan mga kabangis. So eto, kakain tayo rito sa Burger Machine at iniwanan na rin po natin si P J. Naku, mahirap na, baka magpalibre yun. Eto na ako.
Hmm. Ang aking taping, kain na ako. Ay, libre ko rin sarili ko. Ano po, ah, uh, yung ano, Whopper meal. Yung ano, oo.
Yung malaki pa. Lagyan na po ba natin ng cheese?
Cheese, wag na, okay lang yan.
Coke na po yung drinks.
Ha?
Coke na po yung drinks.
Coke? Ano lang, yung apple.
Additional tayo seven pesos po.
O, sige lang. Magkano pag additional pag may cheese?
sixty po.
sixty? sixty pesos? Wag na. Gano'ng karami naman lapit mga kabangis? Di ba? Pumunta tayo sa dito sa ano? <laughs> Sa burger. So, kainin natin yung favorite natin kainin. Mga kabangis. Let's go! So, yun na mga kabangis. Order na tayo ng Whopper. Na-miss ko yung lasa na ito mga kabangis. You know, laki oh. Mm, the best. Mm, kagatan na natin. Mm, tulo laway mo.
Ayaw, di ma.
Sarap. Sarap. Mm. Sarap. Yummy. The best, oh. Mm. The best. Namiss ko yung lasa nito.
Wow!
Ngayon ako na nakapag ano, Burger King.
Sana all.
Sarap. Ngayon ako na nakakain nito. The best. Sarap. Mm. Apple flavor. Wow! Yeah. Tumutulo ang laway mo, idol. Mwah. Sarap.